Team boy, team girl. Team girl kami, team girl kami. Team boy, team boy. Ang gender. Boy, sana po. Ikaw, te. Ano gusto? Babae. No, girl or boy? Ikaw ang Cut to see. <laughs> Ay. <laughs> po yung naghihintay sa gender reveal namin? Gusto nilang malaman kung babae o lalaki. Ikaw, babae o lalaki? Boy. Boy. Ikaw. Secret. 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 Girl. Girl. Ako, ikaw? girl. Girl. Boy. Girl. boy. boy. Girl. Girl. Ikaw, girl. Mom. Girl. Boy. Girl. Ikaw, mom, girl. Girl. Ikaw, boy. Boy. Okay. Ikaw, girl. Girl. Boy. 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 <laughs> Ayan, excited na rin po kami. Team boy. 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 Ay, di, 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 Ano ka, team girl or team boy? Oh, girl. A girl. Natural girl. Girl cow. Hindi. Okay. Lalaki. Boy. Boy ka. Girl boy? Siyempre lalaki. Girl. Boy. Baby girl. Boy. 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 ano yun. Ano yun? Ano yun? Ano Ano

ito na, malalaman na kung boy or girl. girl. May team boy, may team girl. Team girl kami, team girl kami. Team boy, team boy. Tumoy. Tumoy. Ano na, ano na. Ano ano dapat di kara pulang. Ay, sige. Sige, Dapat dalawa kayo. Dalawang kamay. Dalawang kamay. Ay, na ako. Ay, pa na sa kumot. Akupon mo, Kuya Ella. Akupon mo para magandang lakad. Ilap. Wait lang, Ay, ako.

sa okay, Surgeon kag sa tanan tanan nga sa ano ano girl, girl. It... Ah, my God girl, no. ay it's jan a, a na sa inyo ang ano it's a girl it's a girl female hey ito female Arka, ano ba yan? <laughs> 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 ano ba yan? Ano ba Ano ba yan? Ano ba